I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home tonight.
Yan, dito po kami nag-shoot guys nung ginawa namin yung documentary film kasama si Sir Morris, ang area manager na nandito. Dito binaril si Doctor Jose Rizal guys gamit ang firing squad. At dito po ako <laughs> nag-shoot guys ng ilang take. Yan. Sarap ulit bumisita dito guys. Ayan na. Nasa kaya si Sir Morris? So ayun guys, kasama natin ngayon si Sir Morris. Ayan, ang area manager dito guys. Ayan, namiss ko siya. Nag-trending po yung documentary na ginawa namin. Hello po, kamusta?
If you want, uh, pwede ko kayong i-tour ulit.
Oo nga po eh.
Kasi yun, ka-cluster natin, bawat isa sa inyo.
Oh, ah, ayan.
Ayun, sabay na rin po kayo.
Ika-cluster daw kayo ni Sir.
So, para mas maunawaan nyo kung ano ba yung nandito. So, oho.
Ayan. Sige.
So, this is the exact place where uh, Doctor Jose Rizal was executed, no? Ito yung sakto lugar, but meron daw moment of Doctor Jose Rizal. Ito yung ito yung mga nalalabing araw daw ng ating pambansang bayani na si Doctor Jose Rizal. So, this uh, forty-three more than life-size brass statue was created by our uh, artist, uh, Eduardo Castrillo. It was pronounced lately nung siya ay uh, pumanaw ay as a national artist for sculpture. And the entire martyrdom was created by uh, Ildefonso P. Santos, one of the national artists for architecture or landscaping design. So, yung ginawa ni Eduardo Castrillo, we do have a eight cluster. Ito raw yung moment of Doctor Jose Rizal, a glimpse of Doctor Jose Rizal, o yung mga nalalabing araw ng ating pambansang bayani na si Doctor Jose Rizal. So, it was started here sa first cluster. It was uh, December twenty-six, on December twenty-six, eighteen ninety-six, kung saan daw iniharap si Doctor Jose Rizal sa mock trial, a uh, fake trial of Doctor Jose Rizal. In front is Doctor Jose Rizal at yung sa kanyang likuran ay isang kanyang tagapagtanggol militar na si Teniente Luis Tabiel de Andrade, a very well-known defender during his time. No? Isa raw ito, isa raw ito sa pinakamagaling na tagapagtanggol militar. Subalit kahit anong galing daw nito, hindi niya po ganap na naipagtanggol si Rizal dahil sa fake trial of Doctor Jose Rizal. So Rizal was falsely accused by the rebellion and sedition. So ibinaba pa rin yung hatol na kamatayan kay Doctor Jose Rizal, which is ang pagbaril nga dito sa Bagong Bayan by means of firing squad, no? I, uh, sa ganap daw na umaga ng Disyembre ng thirty, babarilin si Doctor Jose Rizal sa wala naman siyang kasalanan. So uh, as I said, falsely accused by the rebellion and sedition and illegal association. So in the cl- second cluster, ito habang siya ay nasa Fort Santiago, no? Kaya lahat ng cluster na yan from one to five was uh, in The portion of uh, Puerta Santiago na ngayon ay Fort Santiago. So lahat yan naganap sa Fort Santiago. Yung second cluster kung saan in the afternoon of December twenty-nine, eighteen ninety-six, kung saan naman dumalaw daw yung kanyang ina na si Doña Teodora Alonso. At the same time, yung mga kapatid ni Doctor Jose Rizal, it was a very memorable moment sa pamilyang Rizal dahil puno raw ito ng higati, lungkot at pagmamahalan. The third cluster kung saan, nakita ba natin yung uh, huling tula na ginawa ni Doctor Jose Rizal? It was written outside in the black granite wall. It was uh, originally written in Spanish word by Doctor Jose Rizal at meron siyang gamit na alcohol burner stove o alcohol stove. He was using an alcohol stove during that time at meron daw itong butas. In, in a piece of paper, doon niya sinulat yung kanyang Mi Ultimo Adios or my last farewell sa wikang Ingles at huling paimakas naman na isinalin ito ni Gat Andres Bonifacio. But originally, it was originally written in Spanish word by Doctor Jose Rizal, no? In Spanish word. So, tinago niya ito, sinuksok doon sa kanyang alcohol stove at nung dumalaw daw ang kanyang kapatid na si Trinidad, binig, binigay yung alcohol stove. At uh, binulungan sa wikang Ingles, there is something inside of the alcohol stove. And that's the reason kung bakit uh, nailathala o naipublish yung Mi Ultimo Adios. The fourth cluster, the visiting of his wife, Josephine Bracken. No? Uh, bago raw sila magkita, marami daw sila, marami daw iniling na uh, para lamang makapasok si Josephine Bracken sa Fort Santiago. Um, at uh, dahil na rin sa tulong ng kaibigan pari ni Doctor Jose Rizal, si Padre Vicente Balaguer, napahintulutan o nabigyan ito ng pahintulot na makapasok sa loob ng kanyang silid doon sa Fort Santiago. And then Rizal, nung gabi raw, Rizal was reading a prayer book. Nung gabi, bago sila magkita no, ni Josephine Bracken, eh, meron siyang binabasang prayer book. Ang title nito is The Imitation of Christ. It was written by Father Thomas A. Kempis. At meron daw dedication daw sa si sinulat si Doctor Jose Rizal para sa kanyang asawa. Sinulat niya, "To my beloved and happy wife, comma, Josephine, thirtieth of December eighteen ninety-six, Jose Rizal." Iniabot niya ito sa kanyang asawa na si Josephine Bracken. The fifth, yung visiting ng kanyang mga kaibigan pare, uh, si Father Vicente Balaguer, at the same time yung mga kay, yung kanyang tagapagtanggol militar. So maraming bumisita doon sa Fort Santiago pa bago bago inilabas si Doctor Jose Rizal, no? And then doon sa cluster na to, ito na yung death march of Doctor Jose Rizal. So inilabas na sa, siya sa kanyang piitan, tinali daw siya from shoulder to shoulder. Pero nung gabi pa lamang, pinaghandaan na rin ni, ni Doctor Jose Rizal yung kanyang susuot na damit. Puro black daw. At tanging ginamit niya lamang is yung pang-ilalim niya na damit, which is uh, most of them, lahat black, no? Uh, kalmanteng kalmante si Doctor Jose Rizal habang tinatalo, tinatali ng mga sundalong Kastila. At uh, dito, meron nagtatambol para daw ipakita sa mga mamamayang Pilipino na itong si Rizal daw na inyong dinadakila na some of the Filipino peoples na they do believe that Doctor Jose Rizal was uh, ay walang kasalanan o totally uh, wala naman talagang ginawang kasalanan, ay babarilin. Sabi ng Kastila, babarilin namin dito sa Bagong Bayan. Pinarada ito. Rizal was the most celebrated na in-execute dito by means of firing squad.
Ba, napakarami pa mga kababayan natin ay in-execute dito by means of firing squad. Pero sabi ng mga Kastila, habang naglalakad daw si Rizal, Rizal was afraid of dying because his face was pale. Namumutla daw ang kanyang mukha. Pero walang katotohanan yun dahil dito sa Cluster seven, yung po bago raw barilin si Doctor Jose Rizal, yung military doctor na si Felipe Ruiz Castillo, chinek po yung kanyang pulso at laking gulat ng doktor militar dahil uh, normal yung pulso ni Doctor Jose Rizal. So pinuwesto siya kung saan dito yung sakto lugar kung saan siya nabaril at napatay. So yung standard of killing by means of firing squad, kailangan nakaluod, naka-blindfold directly dito sa ulo babaril. At yung iba naman, uh, most of them ay nakatayo, nilalagyan lamang ng blindfold, binabaril din sa ulo. So si Rizal nag-request sa mga sundalong Kastila, pwede bang uh, can you spare my head? Huwag niyong barilin ang aking ulo instead of shooting me on my head. Pwede bang barilin niyo na lamang ako sa aking likod? At uh, napagbigyan ito ng mga Kastila. Pero unang kahilingan ni Rizal, sabi niya, pwede ba harapin ko yung mga sundalong babaril sa akin? Eh, wala naman akong kasalanan. Pero hindi ito pinagbigyan. So yung the second time na napagbigyan yun, yung spare his head, <clears throat> huwag daw barilin. At pinayagan ito ng mga sundalong Kastila. At lumapit na yung mga sundalong Kastila kay Doctor Jose Rizal. Sinabi, Senyor Jose Rizal, uh, handa na ba kayo lumuhod? At uh, para lagyan daw ng piring ang kanyang mga mata. So mariing tumanggi si Doctor Jose Rizal. And that's the reason why he was in a standing position comparing sa mga kababayan natin na in-execute dito na walang, uh, wala na masyado celebration, but Rizal was the most celebrated. Most of them, kapag daw binaril ka na nakaluhod, yung mukha mo raw, pagbagsak mo, sa ulo ka binaril, pagbagsak mo diretso sa lupa, wala ka raw dignidad o wala kang karangalan. Pero si Rizal, meron, no? Dahil nung nagbigay na ng udyas si Kapitan sa wikang Kastila, preparem, apuntem, fuego, it means prepared, aim, fire. Yung uling lakas daw ng katawan ni Doctor Jose Rizal, at the same time, yung impact din ng bala, no? Yung impact ng bala ay pinilit niya pumiit pa kanan para mapaharap o harapin yung mga bumaril sa kanya. At ang kagandahan nito ay uh, pag, pagpiit niya paharap, nakita niya yung walong sundalong Pilipino na bumaril sa kanya. They were eight Filipino riflemen soldiers. And then very logic, kapag daw hindi daw binaril, yung second line, which is the true Spanish soldier, yun daw babaril sa kanila. Pag ikot niya, bumagsak po siya, he felt on the ground facing the morning sunshine. Ang tanging nakita niya, isang kalangitan. No? Compare, no, sa mga binaril ng mga babae na ito, most of them, yung mukha nila, diretso sa lupa, walang dignidad. Pero si Rizal, nakaharap sa kalangitan. It's about uh, seven oh three A M, December thirty, eighteen ninety-six, at about seven oh three A M, idiniklarang patay na si Doctor Jose Rizal. So, ang edad niya is thirty-five anyos. So, ang kanyang pagkamatay bilang martir ang siyang nagpalagablab sa apoy ng himagsikang Pilipino upang wala daw takot na makipaglaban, at the same time upang makamtam natin ang tunay na kalayaan. Okay? Do you have any question regarding on this martyrdom? Wala ba tayong mga tanong? Yun po yung uh, pagkabaril.
Di pala sila siya nakapiring, no?
Hindi po siya, uh, sab, uh, inayawan niya, inayawan niya kasi yung uh, wag daw lang siyang lagyan ng piring. Ayaw niya rin lumuhod. Kaya nga nakatayo siya uh, compare sa mga binaril dito. Kasi talaga yung standard, eh, talagang nilalagyan daw ng piring. At uh, si Rizal, very calm, kalmante-kalmante. He knew already, no? At uh, doon nga uh, mamamatay siya ng bata rin. Alam niya rin yun, yun wala na siyang magagawa so, sa pagba, ano sa kanya. Yung accusation sa kanya, na falsely accusation, eh, wala na siyang magagawa totally. So, but uh, do you believe that uh, nung nagsulat daw si Doctor Jose Rizal sa Book of Society, kung na ba, Book of Society, Lives and Works and Writing of Doctor Jose Rizal, meron siyang sinulat sa kanyang diary. Sabi niya, it was a pang of death. Uh, merong nakalagay doon na I felt like an actor acting on stage. Para daw siya isang artista, umaarte sa isang entablado, at siya'y nakaharap sa kalangitan, unti-unting nagdidilim ang kanyang paningin, unti-unting nawawalan daw siya ng hining, hininga. It was a pang of death, yung the last portion ng kanyang diary. And then, uh, it was same date nung nanaginip si Rizal, it, uh, this December thirty, eighteen eighty-two, nung nanaginip si Rizal. Most probably, Rizal was at about twenty-one years old. And sinulat niya ito January three something or January first. If I'm not mistaken, January first, uh, sinulat niya ito na sa kanyang diary, no? eighteen eighty-three na. January first, eighteen eighty-three, that is the time, no? Na sinulat ni Rizal yung diary at yung he knew already na meron siyang pangitain na mamamatay siya, no? Kasi same din, no? Sabi nga ni ibang mga istorya, ano ito, bangungot? Oh, yung kanyang panaginip nung siya twenty-one years old, na, parang nabangungot siya na mamamatay siya kasi nawawalan daw siya ng hininga. And then the last portion of his diary, it was a pang of death. So, he knew already na bata pa lamang, that at the age of thirty-five, Rizal was executed here. Uh, most of his dreams ay pininiwala niya na sabi nga, ay pininiwala niya na nagkakatotoo. Dahil yung first na, when Rizal created the first novel, which is uh, Noli Me Tangere, at nandun siya sa Europa, bumalik siya rito sa Pilipinas para lamang, uh, sinasabi kasi ng mga ibang mga kababayan na mabaya, ma-, matapang lamang siya magsulat kapag siya ay nasa ibang bansa. Subalit, uh, pinilit niya rin bumalik dito para makita at uh, makita yung uh, mga kababayan niya na, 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 na nahihirapan, no? Yung Noli Me Tangere. That's the time kinapture siya ng mga Kastila. Nanaginip siya noon. And then the second was uh, yung kinreate niya rin yung El Filibus, El Filibusterismo, which is he offered that books to the three priest martyr na si Padre Gomez Burgos at Zamora.
Tourism. Tourism.
Nung in-execute dito, uh, Rizal was at about eleven years old. It was February seventeen eighty seventy-two nung in-execute yung tatlong paring martyr by means of Cavite Mutiny, no? Na merong uprising during that time na, na ito'y naparatangan lamang yung tatlong paring martyr. Pero normally, wala naman itong kasalanan. So, When the first, first and second book of Rizal created, yung novel niya, ay totally na naginip siya. At yung pagkakakulong ng kanyang ina na si Doña Teodora Alonso, na naginip siya at the same time. So, most of his dream, pinaniniwala ni Doctor Jose Rizal, no? And then there are some uh, our countrymen that they do believe that Doctor Jose Rizal was their second Jesus Christ. Eh, pinaniniwala nila. Most of them, no? We do respect din sa kanilang paniniwala, yun ang kanilang paniniwala dahil alam naman natin talaga totally walang kasalanan si Rizal. At the same time, Rizal was reading a prayer book, The Imitation of Christ. Uh, and then, uh, as I said, he was imitating a Christ. Uh, like Jesus Christ who died on a cross, sinabi niya yung consummatum est. The last word of Doctor Jose Rizal, consummatum est. It means it is done or it is finished.
Sumatomes.
Like Jesus Christ who died on his cross. So, there are some people of our countrymen, they do believe that Doctor Jose Rizal was their second Jesus Christ. Pininiwala nila na ito raw ay propeta. Pero we do respect them based on our facts. Kasi uh, kailangan sundan natin kung ano yung katotohanan.
Yung about sa ano, may nagtatanong kasi sa comments, yung history daw po ng walong bumaril daw sa kanya.
Ang history so far, there is no such history kasi most of them ay ay from the seventieth Infantry of Magallanes, no? Doon yun sa norte. Mayroon sa Pampanga or somewhere sa norte. Most of them namatay sa, sa yung iba namatay daw sa pakikidigma, yung iba naman nagkasakit. At yes, kasi actually there were eight Filipino, walong sundalong Pilipino ang bumaril sa kanya, no?
Pero nabuhay sila after nung execution.
Yung yung kanilang mga ano hindi na masyadong naitala kasi nga uh, uh, yung standard of killing nga raw eh one bullet lamang daw yung inilalagay sa kanilang barrel. They were armed by Remington rifle, nire-reshuffle ito, no? So wala na masyadong history about dito sa para sa akin, wala akong nabasa pa, no? Pero meron siyempre naitala which is uh, nung uh, execution of Doctor Jose Rizal, ang tanging nag-record lamang nito, nagsagawa ng nag-document isang Spain, no? Siguro makikita rin natin yan, kaya nga ibang mga researcher and mga historian na nagre-research sila, inaalam nila yung facts about Rizal. So, so far, lalabas at lalabas, only the Spaniard or the Spain ang nagsagawa na nagdokumento ng pagkabaril ni Doctor Jose Rizal. But uh, fortunately, they were eight Filipino, no? Uh, mga kababayan natin from the
Walang Kastila, sir, na bumaril sa kanya. Puro Pilipino.
Actually, they become a soldiers of the Spain. Naging sundalo sila ng Castilla. It, it is because uh, most of them is up Spain or up sa Filipino. At the same time, dahil sa hirap ng buhay during that time, eh, malaking protection ito para sa iyo. Alam mo, eh, kesa naman, uh, kasi during that time you can be executed eh. As, uh, naparatangan ka lamang, naituro ka lamang, ikaw ay nakipag-ugnayan sa revolusyon, nakisangkot. You can be executed, maituro ka.
Wala kang magagawa. Kaya nga maraming uh, kababayan natin ang na-execute by means of that na maling paratang, maling pagtuturo ng ibang nating mga kababayan dahil kayo ay nakipagsangkot, parang panahon ng Hapon, gano'n, no? May makapili. Ganyan din yung nangyayari nung before, no? No, it was happened during eighteenth centuries. So, yung mga sundalo na to, naging sundalong Kastila. Bakit? May purpose din siguro.
May purpose sila.
O siyempre, para mas makakain sila ng normal at pamilya nila, may protection din yung pamilya nila.
<laughs> Protection. Tsaka protection sa sarili nila.
Pero meron, meron sa sinasabi na yung mga bumaril daw, ayaw nilang barilin dahil kapwa nila Pilipino. Dahil kapwa, o meron, meron ten, tendency na ayaw nilang barilin, pero wala silang choice.
Hmm.
Very logic, may second line doon.
Magagawa. Wala sa...
May baril eh.
Oo, may yung, yung mga totoong, what I mean, the first line, second line, kasi
First line, second line.
May baril sa likod.
kung summarizing lamang to, yung second line, yung mga totoong sundalong Kastila, nakatutok din sa kanila pagka hindi, once na hindi niya binaril ng eight Filipino
Sila ang babaril.
Sila
riflemen,
Sila ang babaril.
babaril.
babarilin sila, no? Wala akong choice eh. So, yung time, by the time na ma, kahit sa akin mangyari, no, kahit na alam ko walang kasalanan, baril ako kasi that's the trabaho ito eh.
Babaril na.
At uh, sinumpaan ko pagiging sundalo ko. Uh, yun nga lang, Kastila, no? Dahil sinakop tayo for almost three hundred thirty, three hundred thirty-three years ng mga Kastila, no? Nung dumating daw si Magellan dito, fifteen, no? March fifteen, uh, March sixteen, fifteen twenty-one. That's the time, no? Uh, nasakop na tayo until uh, uh, until uh, eighteen ninety-eight. Nung lumaya tayo sa pananakop ng Kastila, June twelve, eighteen ninety-eight. That's the time na American time naman yung nag-sumakop uh, sa atin. So, yun, yung mga pangyayari about during eighteenth century of during Rizal execution. Okay? Yung uh,
Pinapatanong daw nila yung aso.
yung aso,
O, pat,
Oo, ba't nga ba may aso?
<laughs> Yung aso.
<laughs>
hindi na nga inano ko eh.
<laughs> Yung aso.
yung aso na yan, it was a military mascot dog. Uh, kung tatanungin nyo kung ano ba yung aso ni Rizal, when Rizal was about at your age, at about, uh, ano ba, ilang taon ka na, ten years old, magkaroon ng aso si Doctor Jose Rizal, ang first dog niya is Usman. Nung siya ay nasa Calamba, Laguna. And then the second dog, bata pa rin siya noon, meron siyang Braganza, Braganza ang naging aso niya. Pero yung aso niya, wag natin sasabihin na aso yan ni Rizal, no? It was a military mascot dog, pag-aari ito ng militar.
Mm.
Ah.
Pag-aari ito ng militar, dala-dala. At yung aso na yan, habang, habang nag-iingalo daw si Rizal, nalalagutan na ng ininga, merong tiro de gracia muna, no? Before tiro de gracia, umikot daw muna ito ng, uh, ng uh, dalawang beses sa labi ni Doctor Jose Rizal. Umikot yung aso na yon. At yung, at yung aso na yon, uh, pag-ikot, lumapit si Kapitan. Yung tiro de gracia means a mercy killing doon sa kay Doctor Jose Rizal, kinuha yung kanyang sidearm at binaril pa ulit sa katawan. Uh, para daw ma, To make it sure that Doctor Jose Rizal ay totally dead na, no? Para patay na, para wala nang ano, wala nang magagawa. Binaril ulit ni ni Kapitan. Okay, yung aso na yon, meron saysay dahil uh, yung mga kababayan natin Pilipino, they do believe na umiiyak daw sila during pagkamatay ni Rizal dahil meron pa nga sa, sa portion na kinuha daw yung kanilang puting panyo at pilit daw daw gawin yung dugo ni Doctor Jose Rizal sa paniniwala nila na si Rizal ay dakila. And then meron silang meron na siya salita ng mga kababayan natin, it was a bad omen daw, masamang pangitain daw sa mga Kastila yung pag-ikot ng aso.
Ah.
No, noong dalawang beses na pag-ikot ng aso, and then uh, sabi nga masamang pangitain, Rizal was executed on December thirty, eighteen ninety-six, June twelve, eighteen ninety-eight. After two years, lumaya na tayo sa pananakop ng mga Kastila. It was our Philippine Independence Day, June twelve, eighteen ninety-eight.
Hmm.
So yung uh, mga myths na sinasabi, yung mga paman, pamanhin ba yun ng mga kababayan natin at naniniwala sila na bad omen, medyo nagkakatotoo naman. Dalawang beses na pag-ikot ng aso, two years, lumaya tayo sa pananakop ng mga Kastila. Yun yung aso na yun, the reason why there is a dog.
Galing.
Ah, ganun. Thank you.
So, wala na kayong tanong?
Wala na po.
Wala na po, salamat.
Huwag pagkatatanong nyo kung ano yung klase
Ay, ngayon ko lang yun, June twelve, eighteen
Ano, ano natutunan niyo kay Rizal?
ng baril ni Rizal, no? Yung
<laughs>
ninety-eight.
Filipino, they were armed by Remington rifle.
Yung aso hindi pala niya alaga.
Yun pala yun, yung aso na yun.
<laughs> Yung kanya ko bang gusto malaman.
So, naliwanagan po tayo.
Saka ngayon ko lang nalaman na June twelve, eighteen ninety-six.
Oo, ngayon ko lang din nalaman na may aso pala.
eighteen ninety-eight.
eighteen ninety-eight, doon tayo lumaya.
Oo. Oo. June twelve, eighteen ninety-eight. Uh, yun naman, sumakap naman tayo ng mga Amerikano.
Ko lang din nalaman na may aso pala.
That's the time dumating ang American.